Ba? Pero una syempre, sabi namin kanina, Yassi, ano meron kay Yassi? Ba't parang favorite siya ng mga action star? Sorry.
<laughs> Ano po? <laughs> Um, hindi ko po alam ang sasagot. Siguro po, um, marami pong mga kalakip na dramatic scenes din po. So, sana po dahil sa mga nagawa po naming project before, at syempre, yung dati ko pong pamilya at yung dati ko pong show hanggang ngayon, syempre, very, very grateful ako. Kay Coco, syempre, maraming maraming salamat. Um, marami po siyang naituro sa akin. Siguro, nakikita po nila doon yung um, nagawa po namin noon. Sana, you know, we still get to grow po sana and get better. At sana yun po yung dahilan kung bakit po nagkakaroon po ng trabaho.
<laughs> Pero anong feeling mo na parang ano lang talaga siya, no? Ah, full circle. Kung full circle man, ah, dati nandun ka, ngayon, magiging katapat naman ng shows nyo, ng show nyo. Yung dati mong, well, di man pala dating show yon, pero sila yung mga dati mo ding nakasama. Oo, anong feeling?
Mm. Sobrang grateful po ako kay Tita Cory, syempre. Gusto ko magpasalamat kasi po nag-text po ako sa kanya at nagpaalam po ako. At masaya po ako na binigay po niya yung blessing niya na ah, magawa ko rin po itong project na to. Ako naman po, I'm very, very grateful sa lahat po ng mga nakakatrabaho ko at sa lahat po ng mga gusto po akong makatrabaho. And it was time na rin po, sabi ko medyo matagal na rin akong nagpahinga sa T V. And this blessing came. So maraming salamat din syempre sa G M A Public Affairs, sa lahat po ng mga boss namin, sila Boss Nessa. Maraming maraming salamat kila Miss Lay. And I hope na patuloy lang po naming mapaganda yung show. Wala po akong iniisip na laban. Mas parang challenge po sa mga actors and pati po sa mga creatives namin, ang nakakatuwa to see all of the people really work hard po na mapaganda po yung craft.
Walang mambabash sa'yo sa ngayon dahil syempre, alam mo na, minsan yung network war pa rin, meron pa rin talaga eh. Kahit na sabihin mo nagko-collab na, na coming from there and then dito ka ngayon, um, nakakatanggap ka na ba ng mga ganon?
Well, um, para po sagutin yung tanong po ninyo, sana po hindi na rin po nila yun isipin kasi galing na rin po sa mga bosses namin na nakakataas talaga ng balahibo, nakakatuwa na wala ng network war.
Mm.
Na ma- magandang opportunity po para sa lahat ng mga aktor. Ah, magandang opportunity rin po sa lahat ng mga creatives to be able to work with anybody po. Um, yun, sana po, dun lang po ako makikinig sa mga boss ko kung meron man.
Okay.
Pero wala pa po.
Pero ano to? Okay, ano to? Dire-diretso na ba to? Kasi to sa news and ka- ah, current affairs pa lang. So, posible ba na tatawid na to sa entertain, ah, public affairs na lang daw.
Mm.
Ta- Posible bang babalik, tatawid na to sa entertainment, sa mga ano, dito sa G M A?
Ano po?
Kasi ito kasi, hindi ito kasi ano eh, ah, uh, news and public affairs.
Hindi, wala na nga yun. Wala na yun. Public affairs. Wala na nga yung news. Parang ano na.
Ah, oh, sa public affairs na lang. So, posible man tatawid to sa entertainment na, yung sa mga ano na, ng G M A.
Ah, ngayon po, na- nakafocus lang po ako dito po, po, po muna sa Black Rider. After po nito, marami pa po kaming mga gagawin ng mga movies din po na naka-line up.
Sa Viva.
Opo. Kaya sa ngayon, ayoko pong magulo pa muna yung focus ko. Sa araw-araw ito po muna, Black Rider.
Okay. Pa- paano pag nakikita mo si Ruru ngayon, anong masasabi mo? Like kanina, how he was introduced, uh, in a way, how big he is now here in the network.
Nakaka-proud. Sobra po nakaka-proud. Kami po ni Ru, dito po sa G M A, nung mga bata pa po kami. Siguro sabay po kaming nangangarap po talaga nun. At um, nakakatuwa na makita na nandito na po siya, nakamit na po niya yung mga pangarap niya, and people respect him. He's very, very kind. Kaya naman masarap talaga siyang katrabaho. Nung sa Video City po nung nagkatrabaho kami, uh, magaan na magaan rin po. At mm, nakaka-challenge din for me at nakaka-pressure na galingan po syempre. Dahil rin po sa lahat po ng mga kasama namin. Bilang respeto lang din po sa, sa trabaho namin.
Okay. Yes, kumusta ka? Kumusta ka na ngayon? Kumusta ang puso? Kumusta ang love life?
Okay lang po ako. Masaya po ako. Nandito po ako sa Black Rider.
Sabay ganun eh. Sabay ganun eh.
Bye-bye!
Hindi, hindi, hindi.
Hindi, wala, hindi.
Pero ano nga, uh, just to clear, happy ba ang puso ngayon?
<laughs> Happy po ako. May bago tayong project. Panoorin niyo po sa November six.
Bukod sa project na ito. <laughs> Ano, ano ba?
Sobrang happy po. Ito po si Ruru, ah.
Ano ba?
Hindi.
Hindi, hindi love life.
Pero, ako, move on na.
Hindi love life ang question ko. Ah, nag, nagkita na ba kayo ni Coco after nitong mga nakaraan?
Hindi pa po. Sayang nga po nagkasalisi po kami dun kay Senator Robin eh.
Ah,
Um, pero nag, nag, tinanong niya po ako, tapos pagdating ko naman po dun, tinanong ko naman po siya. Pero gusto ko lang, pag nakita ko siya, i-congratulate ko siya, napakaganda ng Batang Quiapo.
wala na.
Simula day one, nakita ko hanggang ngayon, nakikita ko napakagaling.
Okay.
Galing po.